Magandang morning everyone, no? Nandito na naman tayo sa tindahan ng mga manok. Araw na naman ng Sabado. Medyo maambon ngayon mga idol, no? Nandito tayo. Ang oras natin ngayon ay alas siyete ng umaga. Maambon ang panahon. Mga guys, samahan nyo ako. Let's go! Medyo maulan ang panahon ngayon mga idol, no? Ayan, no? Kunti pa lang yung tao. Good morning, good morning sa ating lahat, no? Sa mga nandyan, sa mga viewers dyan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa walang sawang support at panonood kay twenty Wheels T V. Dito tayo ngayon sa bintahan ng mga manok. Ayan, no? Marami-rami ng oh, medyo maulan ng panahon, no? Masamang panahon, no? Kulimlim. Oras natin ngayon ay five minutes para alas siyete. Thank you guys, thank you. Ah, umuulan na. White choco. Magkano to ba? Magkano yan?
Panalo na yan.
Mag magkano yan?
Winner na yan. Bigay ko na lang one five.
one five. Tanda na.
Tanda na.
Kak. Kak na siya guys, one five. Dito sa pula boss, magkano to boss?
Agad yan, one, two, one, ay, two, three.
two three to. two three. two thousand three hundred. Ayan, oh. Gwapo rin. Ganon din dito sa kabila. Ay dito.
Oh, two, three.
two three.
Parehas magkapatid yan eh.
Magkapatid. Magkapatid. Doon sa malalaki.
Yun, two, five yun. Ito, one, five.
Ah, one five. one five ito, one five.
Yun, ito, ito. Yung piso.
Ah, yung mistiso na yun doon. Dalawang libo. two three. Ito, one five. Mistiso.
Oh, one, five.
Mistiso lang guys, oh, one five. Dito sa Guwapo, two five.
Yan, two, two, five yan.
two five Guwapo.
Magkano binta mo yun? Ito, tang sa manok mo. Ah, Ito, magkano to? one five.
one five daw dito sa ano, one five. Dito two five.
Mahal mo. Baldado. Kanan yan.
two three.
Kanan. Siya. Kaleta.
Kanawayon. Magkano dito ba sa Kanawayon? Kasama na yung babae? Kasama na yung babae niyan?
Kilala mo si Balbe?
six thousand. six thousand guys. Oh. Kasama na yung babae. Kanawayon.
Sabi ko bitaw, mukhang nga bitaw. May, may bitaw pala sa cellphone ng anak ko.
six thousand.
Ito, kwanto, apat na libo. Yan, dalawang libo.
Ah, yung babae dalawang libo, apat na libo lalaki. Apat na libo yung lalaki guys. Dalawang libo yung babae. Kanawayon. Magkano dito boss?
Two five, boss.
two five pares. two five pares na guys. Oh. May babae. Kasama yung babae, two five. two five pares.
Bilang din namin.
Ah, nabili nyo? Magkano mo nabili yan?
One five.
one five. Nabili na guys, oh. one five oh. Gwapo rin. Medium size, medium size lang. May edad na oh. Bullstag. Thank you boss, thank you. Kanawayon guys oh. Palungan. Magkano to boss?
Three five kuya.
three five. three five guys oh. Ilan taon na to?
Siyam na, magsasiyam na buwan.
Ah, magsasyam na buwan. nine months old. Kanawayon. Gwapo. Gwapo mga idol no. three five. Medyo masama yung panahon no, maambon. Medium size, one five. Palungan. Gwapo rin no.
one five daw yan guys. Medium size yan. Pulit guys, pulit. one five dalawa.
Oo.
one five dalawa.
Yun ang kuha, maganda yun.
thousand five hundred dalawa. Bulik. Tatlong libo daw yan guys, tatlong libo. Tatlong libo guys, bulik. Guys, two five. two five siya guys, two five. Green legs. Tatlong libo daw to mga idol, no? Pumpkin. Tatlong libo yung pumpkin na to. Dito sa Talisayin, two five, two five daw. two five sa Talisayin. Pumpkin. Tatlong libo. two five.
Kondisyon nyo lang yan, boss. Pwede nyo na, ano yan.
two five.
Wala lang sa alaga yung mga manok.
White Choco, two five.
Gamusal muna tayo.
Bulik na may pagkatalisayin.
Habang inano ni Papa.
Bulik na may pagkatalisayin. two five. two five daw dito guys, ha. Tig two five yung dala nilang manok. Ayan, oh. two two five. Dito. Yan, two five daw to guys. two five. Isa lang may-ari nito mga idol. Yan mga par, no? Mga par. two five lang yan. Isa lang ang may-ari nito. two two five lang daw yan lahat. Pero may ano pa, may bawas pa. Negotiable. Negotiable pa yan mga par. Yo. Bulik.
Bulik guys, oh. Yellow pit.
Hindi ka kaya matenga ang balo na seli ko two five ken.
Ayan, oh.
Eh, kaya kening kaya, meto.
Kapatid, magkapatid to guys, no? Bulik. Mga par, no? Ayan, oh.
Eh, apat yun.
Magkapatid.
Kaya three five. Oo, eh, boss. Eh, kaya itong panuyan, boss. Jump na yan. Papalat ko pa. Wow. Tawaran na ni pinyan ng bilabasan, di ba? Eh, ini sila
Busy pa sila guys. Busy. Tatanungin natin.
Eh, ma, eh, malata.
Magkano?
Eh, manalata. Manalata ba?
Boss, magkano dito, boss?
two five na lang, boss.
two five bawat isa. two five daw. two five daw yan guys, no?
Eh, waran na ni pinyan yung kaya. Panlaban lang ang tempat.
Right guys. Magkano mo nabili yan pa? Ay, binibenta par? three five po. three five. three five. Ilang taon na yan? May isang taon na?
eighteen months.
Ah, eighteen months. May na isang. Thank you. Thank you, boss. Thank you. Ha? Okay.
Magkano yung kami na? Magkano yun eh?
Ha?
Magkano yun eh?
Alright guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa natawag ito naman sa dulo ng aking video. Hanggang dito lang. Kami kalabra, shout out sa inyong lahat, sa mga viewers, subscribers, mga baguhan man kayo dyan, paki-like and subscribe naman. Thank you, bye-bye. God bless us all.